Paano palitan ang pangalan ng maraming file? Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito. Sa bagong video na to, ipapakita ko paano palitan ang pangalan ng maraming file ng sabay-sabay. Isipin mo may fifty, one hundred, two hundred o one thousand file ka at kailangan mong palitan ang pangalan ng bawat isa. Napakaraming trabaho yan. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo ang hakbang-hakbang para palitan ang lahat ng pangalan ng isahan. Sige, simulan na natin. Unang hakbang, piliin mo lahat ng larawan. Gamitin mo ang cursor, pindutin ang kaliwang button ng mouse at huwag bitiwan para mapili lahat ng file. Leo, paano kung may one thousand file ako? Walang problema yan. Pwede mong pindutin ang control sa keyboard tapos pindutin ang A para mapili lahat ng sabay-sabay. Kung ayaw mo gumamit ng mouse, gawin ito gamit ang shortcut Control A para piliin lahat ng sabay-sabay. Sige, simulan na natin. Lahat ay asul, napili na lahat. Pindutin ang F two sa iyong keyboard. Palitan ang pangalan ng unang file. Ilalagay ko lakad dito. Nakita mo na ang una lang ang napangalanan? Ngayon, pindutin ang Enter sa keyboard. Pindot Enter, automatikong papalitan ang pangalan ng ibang files. Gagawa ito ng sunod-sunod, nakikita mo ba? Ayan, lakad isa, dalawa, tatlo, apat. Bawat larawan dito, magkakaroon ng pangalan. Lakad tatlo, apat, at magagawa mo ito sa five, ten, fifty, one hundred files ng sabay-sabay. Mabilis at madali lang mga kaibigan. Sana nakatulong ako. May tanong ka ba? Ilagay sa comment sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap. Ingat kayo. Salamat!